Ang tanong mo kay Ma'am Karen kung pwede takpan yung ano, malaking itim. Kung imposible may pako. Oo, angas. Hindi, kung pwede na takpan yung cake.
Don't pay no mind to it like I do it. When I do it, dog, I do it. Take it, take it back into it, man. All that get up, get up. Drink down, don't want y'all. Drink down all over that. Chick, loud, taking it in and out. Still, same side,
Ah,
Okay, thank you very much, Blacksmith Dancer. Subukan niyo layasan ako. Nagalit eh. Saglit lang, may gusto lang ako itanong. Ay, kuya, ano ba pangalan nila?
Sure.
Si Sherwin. Sherwin, anong connect ng panyong to sa sayaw niyo?
Uh, good luck.
Wow! So, lahat ng dancers bukas, panyong red ah, huwag nakalimutan.
Yes, ang cute nga eh. Now,
Okay, comment from our uh, judge, suking judge, na nagbabaon, take out.
D J Mike, hello!
<laughs> Unahin daw ba ang pagka-take out sa pagja-judge? So talaga? Again.
Alright, pakinggan naman natin si D J Mike ngayon.
Okay, blacksmith dancer. May talaga silang apat, merong isang nag-stand out.
Yes? Ako yon.
Yung, yung uh, kanyang energy to the highest level.
Wow.
Yung isa sa kanila.
Wow.
And yung, yung naka-blue na band, no, yung naka, basta isa sa kanila.
Para lahat sa blue eh.
Nag-stand out.
Sinabi mo din. Okay.
And sana, yung tatlo na nila sa kanila, taasan din yung level, pantayan yung level ng isa. Yung nag-iisa sa kanila.
Ah. Kung hindi naman kaya,
O kaya naman, ibaba niya yung level niya.
hello. Di ba naman <laughs> para pantay-pantay sila.
Oo.
Okay.
Okay, you heard that, Blacksmith Dancers. Yung isa sa inyo, naka-blue daw at naka-blue yung pataas.
Parang sila sila naka-blue eh. Okay. We have Sherwin, ang lalaking nakapula. Wow! May title siya sa akin.
Okay, dito naman tayo sa gilid.
Ha?
Kevin.
Text. Wow, text me. <laughs> Joke lang. And then, Jesus. Wow. <laughs> Wait, wait, ano yan with feeling? Jesus. Okay, and then,
And then, there you go.
<laughs>
Mas mabait. D J Angel, kanina napansin mo, di ba?
oh, oh, ito naman, Jericho.
Jesus, dito, dito naman.
<laughs> Okay.
There you go. Oh.
Thank you very much.
Talaga,
At saka saglit, pag nagdidikit masyado sa likod.
nakakatawa naman, punong-puno ng character ang dance group na to.
Dumidikit, dumidikit yung stars sa gilid niya, oh. Pag nagdidikit masyado dyan. <laughs> O, tawa na. Nag-enjoy na kayo. Sige na, baba na. Shoes.
Alright, thank you, Blacksmith.